Hello, hello again aking mga katse. Day off ko ngayon. Kaya ito, bread making na naman yung ating gagawin. Ayan, coco roll yung ating ginagawa. At dahil paborito namin ang pan de coco at saka yan, coco rolls. Kaya yan na naman ang aking gagawin ngayon na bread namin. Yan yung aking coconut plus yung ating breadcrumbs na Italian flavor. Yan, para malasa siya. Kaya pagpatuloy ko lang yung aking ginagawa, aking mga katse. Ayan, aking mga kaatse, ready na yung ating mga coco rolls for baking. Yan, aking mga kaatse, ready na yung ating oven. Kaya ilagay na natin yung ating mga coco rolls. Yan, bake lang natin siya ng eighteen to twenty minutes. Yan. At three twenty-five degrees Fahrenheit. Yan, ang ganda-ganda ng ating bread, o, di ba? O, kaya aking mga katse, luto na yung ating first batch ng Coco Rolls. Ayan. At ito yung second batch. O. Yan, aking mga katse, try natin yung ating Coco Roll. Ayan, o. Mm. Very fluffy. Look. Let's taste. Mm. Look. So fluffy. Yeah. I put lots of fillings. <laughs> Mm. Sarap. Mm. My freshly baked Coco Rolls. So fluffy. Mm. Hot. Yum, yum. Mm. Very soft and fluffy. Yeah.
Mm. Sarap. Ayan, hindi tinipid sa palaman. Oh, di ba? Oh. Mm. Ayan, at masarap din sa kape. O tea, o depende sa gusto nyong inumin. Mm. Soft drinks kung pwede rin. <laughs> Mm. Sarap.